Mga idol, bumili pala ako ng kapirasong karne pangpalasa sa aking gulay. Yan, di ba? Konti lang. Tapos, alugbati. Yan, dagdag pang para parami sa aking luto. Saka lagyan ko pa lang saluyot, oh. Mas masarap. May dulas-dulas. <laughs> Tapos yan, nakaready na akong sibuyas, luya at saka bawang para sa paggisa. Yan, nagpainit na ako ng kaldero. Tapos lagyan ko mantika. Pag uminit ang mantika, isunod ko na, lagay ang bawang. Yan. Tapos, halu-haluin ko hanggang sa mag brown brown ng konti. Para masarap. Tapos sunod ko ang luya at saka sibuyas. Tapos halu-haluin ko hanggang sa lumabas ang aroma. Tapos ilagay ko ang karne. Yan. Tapos takpan ko muna para pa-brown brown ko pa para masarap. Yan. Yan, brown na siya. Pwede na papakin yan. Kaya lang, konti lang. Sabawan ko na siya. Uh, tapos pakuluin ko muna hanggang sa lumambot ang karne. At yan pala bigay ng hipag ko, kalabasa. Ngayon ko lang na gulay. Ngayon, kumulo na yung karne. Ilagay ko na yung kalabasa. Ayan. Tapos, palambutin ko muna ang kalabasa. Oh, ayun. Kumulo, kulo na siya, lambot na yung kalabasa. Ilagay ko na yung dahon ng saluyot at saka alugbati.
Yan na, lagay ko na. Hintayin ko lang kumulo. Pag kumulo, ayos na. Pwede na.
Yan, luto na. Ready to serve na. Di ba? Tapos nandiyan na rin yung kanin. Luto na rin. Kakain na lang. Mm, sarap. Tara!